O larangan ng laban ay ang isipan, kaya't kinakailangan nating maging masigla sa mga nangyayari sa pagitan ng ating mga tenga. Sa huli, hindi mahalaga kung gaano kasama o komplikado ang iyong iniisip na sitwasyon, hindi ka iniwan. Sa Juan apat, apat, sinasabi, "Mga anak, kayo'y sa Diyos at kayo'y nagtagumpay laban sa mga pekeng propeta, sapagkat mas malaki ang nasa inyo kaysa nasa mundo." Sapagkat ang nasa iyo ay mas malaki kaysa nasa mundo, mga banal. Ang nasa iyo, ang nasa iyong puso, ang tinatawag na si Jesus Kristo, siya ay makapangyarihan. Siya ay mas makapangyarihan kaysa sa nasa mundo. Ngayon, kung talagang alam mo ito, kung talagang naniniwala ka dito, kung kumbinsido ka na si Jesus Kristo, ang iyong Panginoon at tagapagligtas, ay mas malaki kaysa sa nasa mundo, kung naniniwala ka dito, magiging tiwala ka sa bawat laban, magiging tiwala ka kahit na nasa ilalim ka ng atake. Ayon sa I Korinto isa zero, tatlo tandang bawas anim, sinasabi, sapagkat, bagaman tayo'y naglalakad sa laman, hindi tayo nakikipaglaban ayon sa laman. Sapagkat ang mga sandata ng ating pakikidigma ay hindi laman, kundi may kapangyarihan sa Diyos sa pagtatapon ng mga kuta, sa pagsira ng mga likasang kaisipan at bawat baluarte na nagtatayuan laban sa kaalaman ng Diyos, at pagsakop ng bawat kaisipan sa pagtalima kay Kristo. At handa tayong parusahan ang lahat ng di pagtalima kapag naganap na ang inyong pagsunod. Binibigyang diin ng talata lima, pagsakop ng bawat kaisipan sa pagtalima kay Kristo. Ito ay nangangahulugang ang bawat kaisipan sa iyong buhay ay dapat sumailalim, dapat nasa ilalim ng otoridad ni Jesus Kristo. Ayon sa Kawikaan dalawampu't tatlo, pito, sapagkat kung paano siya nag-iisip sa kanyang puso, gayon siya. Kumaon at uminom siya, ngunit ang kanyang puso ay hindi nasa kanya. Ang iyong mga iniisip ang bumubuo sa iyong pagkakakilanlan. Marami ang nahuhulog bilang biktima ng kanilang sariling mga iniisip, nasasakal sa mapanirang mga takbo ng isipan. Minsan, hindi dahil hindi gumagalaw ang Diyos sa ating mga buhay o nagbubukas ng mga pintuan, kundi wala ang pananampalataya. Ang kakulangan sa pananampalataya, na nagpapahintulot sa pag-aalinlangan na umiral sa isipan at puso, ay nagbibigay daan sa paglitaw ng negatibong at madalas, nakakasirang mga kaisipan. Sa Kolosas tatlo, dalawa, itinuturo sa atin na mag-isip ng mga bagay na nasa itaas, hindi ng mga nasa ibaba. Nakakabighani na ang Biblia ay gumamit ng terminong mag-isip, nagpapahiwatig ng pag-asa na ituro ang ating mga isipan na magmuni-muni sa mga bagay na makalangit. Sa ganitong paraan, itinatag natin ang isang padrino ng makadiyos na pag-iisip.
Kaya't itanong mo sa iyong sarili, bakit ako nag-iisip ng ganito? Ang aking mga iniisip ba ay ayon sa salita ng Diyos? Binibigyang pansin mo ba ang iyong takbo ng mga iniisip? Pinapansin mo ba ang mga uri ng iniisip na pinapakain mo, ang mga impluwensyang bumubuo sa iyong pag-iisip? Hinihikayat kita na bigyan ng seryosong pansin ang iyong buhay na kaisipan. Maglaan tayo ng sandaling panalangin. Panginoong Hesus, dumudulog kami sa iyo ngayon, nagbibigay galang, kapurihan, at papuri sa iyo. Diyos, Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng aming papuri. Ikaw ay karapat-dapat sa aming pagsamba. Ikaw ay karapat-dapat sa buong kaluwalhatian, Diyos. Ama, sa paglapit namin sa iyo ngayon, iniisip namin ang iyong salita. Panginoon, ang iyong salita ay nagsasabi sa akin na dapat kong dalhin ang bawat kaisipan na alipin sa pagsunod kay Kristo. Panginoong Hesus, idinadalangin ko na tulungan mo ako sa larangang ito ng aking buhay. Tulungan mo akong ingatan ang aking buhay na isipan, bawat kaisipan na may kasalanan. Panginoon, tulungan mo akong dalhin ito sa pagsunod. Para sa bawat maruming kaisipan, para sa bawat egoistang kaisipan, Panginoon, idinadalangin ko na tulungan mo akong pigilan ang mga kaisipang ito at ibagsak sila. Naway ang Espiritu Santo ay tulungan akong ilagay ang aking isipan sa mga bagay na nasa itaas. Maraming beses, Panginoon, ang aking mga mata ng kaharian ay nakakakita lamang ng bundok o mga higante ng imposibilidad sa paligid ko, ngunit idinadalangin ko na buksan mo ang aking espiritual na mga mata. Buksan mo ang aking espiritual na mga mata upang makita ko ang mga anghel na nagbabantay sa paligid ko, upang makita ko ang biyaya at biyaya na inilagay mo sa aking buhay. Idinadalangin ko na ang Espiritu Santo ay punuin ako ng tapang at kasiglaan, alalahanin ako na hindi na ako alipin ng takot, kundi anak ng Diyos. Hindi ito ibinigay sa akin ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at malasakit sa sarili. Tulungan mo kaming maunawaan, Panginoong Hesus, na ang tunay na paraan ng makatarungan ng pamumuhay ay ang iyong inilarawan sa Mateo Kabanata labing-anim at bersikulo, at ang salita ay nagsasabi, saka sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sinuman ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili, at pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Sapagkat ang nais na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang mawalan ng kanyang buhay, dahil sa akin, ay masusumpungan ito. Panginoong Hesus, tinatawag mo kami na itanggi ang aming mga sarili, at itapon ang mga pansariling interes. Tinatawag mo kami na pasanin ang aming krus, na nangangahulugang ipahayag ang pagnanais na tiisin ang anuman para sa iyong pangalan.
Diyos, bigyan mo kami ng mga puso at isipan na tapat na sumunod sa iyo. Bigyan mo kami ng mga puso at isipan na laging naghahanap na itaas ang iyong pangalan. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang isang espiritu ng kababaang loob, kung saan masasabi namin ng higit tungkol sa iyo at mas kaunti sa amin. Diyos, ipagkaloob mo sa amin ang isang espiritu na nagnanais na gamitin ng iyo, Panginoong Hesus, ngunit lamang kung ito'y magdudulot ng kaluwalhatian sa iyo, lamang kung ito'y magdudulot ng papuri sa iyo. Panginoong Hesus, kasama ng lahat ng nakikinig, iniuukit ka namin, iniuukit ka namin, iniuukit ka namin, sapagkat ikaw, Panginoon, ang nagbata, ikaw ang nagbata para sa aming mga kasalanan. Ikaw ay nasaktan dahil sa aming mga pagsuway. Jesus, ikaw ay nagtiis ng kahangahangang sakit para sa amin, at ang dugo na iyong inilibing ay para sa aming paggaling. Ang dugo na iyong inilibing ay para sa aming paggaling ngayon, Panginoon. Ako'y nagpapasalamat sa dugo, nagpapasalamat ako sa dugo na iyong inilibing, Hari Jesus, upang tayo'y maprotektahan, upang ang ating mga pamilya ay maprotektahan, upang ang ating mga anak at mga minamahal ay maprotektahan. Panginoong Hesus, nagpapasalamat ako sa dugo na sumasaklob sa atin, sa mahalagang dugo na nagtatanggol sa atin laban sa kasamaan. Sinasabi sa Isa Korinto labinlima, tatlo tandang bawas apat, sapagkat una sa lahat, ibinigay ko sa inyo ang aking tinanggap din, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan, ayon sa mga kasulatan, at siya'y inilibing at muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon din sa mga kasulatan. Panginoong Hesus, kami nagagalak sapagkat Ikaw ay muling nabuhay mula sa mga patay. Ang aming tagapagligtas ay nagtagumpay laban sa kamatayan, at kami ay naglilingkod sa isang buhay na Diyos. Nagagalak kami dahil Ikaw ay makapangyarihan sa lahat, nagagalak kami dahil Ikaw ay isang Diyos na kayang buhayin at ibalik ang lahat. Panginoong Hesus, iginagawad namin sa iyo ang buong kaluwalhatian, buong papuri, at buong karangalan. Nananalangin kami sa iyong pangalan, Hari Jesus, na maging aming tulong, aming bandilang pag-asa. Ikaw ang dahilan kung bakit tayo'y higit sa mga nagtatagumpay. Ikaw, Panginoong Hesus, ang dahilan kung bakit walang armas ang makakapagtagumpay laban sa amin. Panginoon, idinadalangin ko na laging kasama ko ang iyong presensya, na lagi akong nakabalot sa iyong presensya. Ingatan mo ang aking mga hakbang, Panginoon. At kahit na hindi ko alam ang nasa harap, idinadalangin ko na ikaw ay unang pumarito sa harap ko, at bigyan ako ng biyaya na harapin ang anumang hamon na darating sa aking daan. Panginoon, ipinapahayag ko ang aking pasasalamat, itinaas ka, Guro. Nagpapasalamat ako dahil pinakikinggan mo ang aking dasal, sa pangalan ni Jesus Kristo, itinuturing kong ganap ang lahat.
Amen. Maliit na mga anak, kayo'y sa Diyos at kayo'y nagtagumpay na, sapagkat yaong nasa sa inyo ay mas malaki kaysa yaong nasa mundo. Bagamat tayo'y namumuhay sa laman, hindi tayo nakikipaglaban ayon sa mga pamantayan ng laman. Ang mga sandata na ating ginagamit ay hindi laman, kundi makapangyarihan sa Diyos para sa pagwasak ng mga kuta, pagguho ng mga pagninilay-nilay, at pagbaba ng lahat ng pagmamataas na bumabangon laban sa kaalaman ng Diyos. Tinatanggap namin ang bawat isipan, isinusuko ito sa pagsunod kay Kristo, at handa kaming magparusa sa anumang hindi pagsunod pagkatapos ng inyong pagsunod. Binibigyang diin ng talata lima, ang pagkuha ng bawat isipan sa pagsunod kay Kristo, sapagkat kung paano ang isang tao ay iniisip sa kanyang puso, gayon siya. Kain at uminom, sabi niya, ngunit ang kanyang puso ay hindi nasa kanya. Ituro ang iyong isipan sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibaba. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sinuman ay nais na sumunod sa akin, itangi ang kanyang sarili, kunin ang kanyang krus, at sumunod sa akin, sapagkat ang nagnanais na iligtas ang kanyang buhay ay mawawala nito, ngunit ang mawala ang kanyang buhay dahil sa akin ay masusumpungan ito. Kaya kung kayo'y muling nabuhay kasama ni Kristo, hanapin ang mga bagay na nasa itaas, kung saan nakaupo si Kristo sa kanan ng Diyos. Ituon ang inyong atensyon sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibaba, sapagkat namatay kayo, at ang inyong buhay ay nakatago na kasama ni Kristo sa Diyos. Kapag si Kristo, na ang iyong buhay, ay ipinakita, saka kayo makikita kasama niya sa kaluwalhatian. Sana'y na-inspire kayo sa sandaling ito ng pagmumuni-muni at panalangin. Kung nais mo ang nilalaman at nais magkaroon ng karagdagang mga nakakatamang mensahe, huwag kalimutang mag-subscribe sa kanal at i-activate ang mga notifikasyon upang hindi magpalampas ng anumang bagong video. Magtulungan tayo sa patuloy na paglago sa espiritual at sa pagbabahagi ng mensahe ng pag-asa.